Jangan lupa SUBSCRIBE, LIKE, KOMEN dan SHARE video ini untuk dapat info terbaru dari channel ini. ako. Alam mo yung katabi ko sa bed spacer? Ha? Natulog ako kagabi? Kung ano-ano yung pinagkaka sa katawan ko? Ay, naman ang gusto mo, di ba? Ay, ano ka ba? Eh, siyempre hindi, no? Ah? Katin. Ah, pala. Sa inyo to? <laughs> oo, sa amin yan. Alam bago lang ako dito. Ay, pero nga pala. Ay, Ay nga, gugutom kasi ako eh. May minimit kasi ako na calories. Nag-gym kasi ako eh. Ay, di ba ikaw yung... Di ba ikaw yung bagong borders dito? Oo. Oh. oh. Ay! Ay, ah, sige! Kumain ka lang! Ay, Rao? Oo. Alam ko naman na kahit hindi niya ako yayain, kakain ako eh. Ay. Alam niyo naman, medyo pagod sa gym. Nakakagutom! Nahilo ah. pag hindi ko makain eh. Ah! Kaya pala laki ng katawan mo, no? Kasi nag-gym ka. Ah. Sige, kung Wag kumain pa? ka lang. Mukhang hindi ka naman nahihiya eh. Ang kapal naman ang mukha mo. Wala hmm. ba kayong paraman? Ang cheese swiss? Ah, ah! Hmm? Uh. Uh. Ah, cheese, ah, cheese, Ah, Wala eh! Tsaka hindi pa kasi kami nakabili. Kapag ah, hindi na rin ang juice ah ano na mukha Ano na mukha ng lalaki niyan? Eh ngayon pa nga, lang natin nakasama dito sa paupahan niyan eh. Tsaka alam mo yun hey. oh, feeling close. Bain kayo. Ah? pa kayo no? At, hindi, busog na kami uh -huh. kasi... Kasi pa kami nakain eh. Oo, oh, uh oh, tsaka every time na nakikita ka namin lumulunok, nabubusog na rin kami. Oo. Oh. Alam niyo, dapat nga kayo nagbubulders, di ba? Dapat share-share lang ba kung ano kinakain niyo? Bihin sa akin. Ah, ah, sige. Wala problema sa amin yun kasi hindi namin, hindi naman kami matakaw. Salamat ah. Sa kaya ano yun? Grabe naman ka pala mukha mo. Ikakakilala eh, pa lang natin sa kanya tapos gano'n na siya. Sobrang takaw naman. Kaya nga eh. Nagigim na ako siyang takaw. Naku, Jeboy. Kinakailangan na Itatago natin mga pagkain natin dito. Baka mamaya maubos pa niyan nun eh. Hindi. Hayaan na lang muna natin. Baka ngayon lang yan kasi pagod galing gym eh. Sa bagay. Kasi sige na. An ano na natin ito? Lipitin na natin itong mga kanyang dito. Lipit ako dun sa kwarto natin. Ay hirap talaga ng palaki ng katawan. Kailangan pagkas tayong kumain. ah! Mm -hmm. mm -hmm. Ay, naku, Jeb, boy, nakakapagod naman. Ang daming tao dun sa may grocery store. Kaya nga, eh, Mariam, wait lang, ha? Asan ka? Doon lang, may lang sa wala. Ah, sige, sige, sige. No, Mariam, tara, samahan mo ko mag-pulat tayo. Ay, hindi ako mahilig mag-gym, eh. Ang, gi ang, ginagawa mo? Nag-workout. Ang ganun Kapalaki ba? Kapalaki ng tawad. Ah, Ah, <coughs> oh, sakit yung bis... Ano? Yung biskuit ko. Siya yan? Sabi oo, pasensya no. ka na. Nagugutom kasi ako eh. Kaya, so, wala rin kayo sa bahay kaya inuha ko na lang. Eh, di, di ba kakakain lang natin? Nakakain ka na naman? At, At yun, saka, bago kami umalis kanina, nakita ka namin, nagkakape ka eh. Natural, ano? Merienda, di ba? <coughs> ano, ano? Limang beses ka sa isang araw, may merienda? Di ba? Pura yung mo eh. Ay mo. Kaya kasi ganyan yung mga katawan nyo. Hindi kayo malakas kumain. Tsaka hindi kayo nag-gym eh. Ay, naku. Alam mo, ayos lang sa amin. Kahit ganito yung katawan namin. At least kami, hindi kami matakao. Kaya niya, boy. Pag-upos na rin to. Baka sa atin yan. Ha? Ang kalahatan. Hindi. Para sa akin to eh. Sariling pera ko mong binig... Ay, naman. Ha? pag na rin to eh. Tsaka, tira-tira lang. Eh, paano? Paano? Pa, ano kakainin ko? Hindi ko naman mauupos eh. Kaya na. Ha? Huh? Hindi. Tama balik ko ha. Balik ko. Oh. Hindi, boy. Grabe naman yung fighting spirit ng lalaking yon. Biruin mo yon. Kakakilala lang natin tapos kung makaasta dito sa bahay, parang matagal na natin kilala. Tsaka yung mag ano mo naman masyad masiba? Kalma na, Marimar. Hayaan mo na. Malay mo, minsan lang niyang gawin yan. Di ba? <laughs> minsan eh, araw-araw nga eh. Hayaan mo na, kumalma ka lang muna. Ay. Nagkukuto ako. Hindi naman yung sipura oh. ako. Mga pagkain. may rep, sigurada ko may pagkain dito. Fried chicken! Ah! Aymar, lumaki sa tabing dagat, sa lola't lola plola, nagmula, tinig nang sa pangarap, gusto sa pagmamahal. Ano? mo Apa Ano? ginagawa mo Okay na lagot ka. Alam mo, man, kahit kailan hindi kami nangingi alam ng gamit ng... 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 ng, ng landlady dito. Baka kay Eden yan eh. Ako ako ako, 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 sigurado, magagalit sa iyo yun. Ako, alam mo yung mga pagkain na hindi naman sa iyo. di ba? Huwag nang sabihin sa kanya. Tsaka, kailangan ko kumain eh. Kamahin, huwag jijima gym ako. Baka mahilo pa ako sa gym eh laki-laki ng kain ito. Ang bahala ka, ikaw bahala. Ikaw nang papagalitan eh. Ito Laki-laki ng katawan. Laki ng kain. Kain ng kain. Jeboy, wala ka bang napapansin dun sa masibang yon? Naamoy ko parang bakla eh. Oh, Pablo. Hindi ba kayo sasabay sa akin? -gy gym ako. Ah, hindi na. Hindi na kami mag-gym -gy kasi hindi naman naman kailangan yun eh. Kumakain pala kayo? Ah, pala. Kumite na kayo mamaya. Tabi niyo na lang ha. Sigurado ko. Magugutom naman ako. <laughs> ah, sige po sir. Nakakahiya naman po sa inyo. Ano ba yan? na ako Bro! Bro, bro ka pa. Halata namang bading. <laughs> Uh, Lakas-lakas kumain nyo. alam mo, kunting-kunting na lang talaga yung pasensya ko sa baklang yon, ha? Pati ba naman yung biscuit ko, pinaki ang lalaman? Hoy, mo. Teka lang, may tanong ako sa inyo. Nakita niyo ba yung ulam ko dun sa ref? Yung fried chicken, bagong luto ko yun. Ang dami nun eh. Eh, wala na. <laughs> Ayun, no. Yung ulam mo po na nandun, nilagay mo sa ref. Ayun, kinain ni Iber. Ano? Paano ka nakakasiguro? Ay, naku. Hindi lang, hindi lang paano. Kasi nakakasiguro talaga ako. Eh, sino pa bang kumakain dito na mapagkain kapag nawawalan tayo? Sino pa bang yung kumakain dito na hindi na lang nagpapaalam? Sino pa ba yung kain sa isang tao na masiba dito? Wala namang iba kundi si Iber lang. Alam mo, kitang-kita -kita naman talaga ng dalawang mata ko kung ano pinagagawa niya dun. Alam mo, ba, wow, na daling araw, 4 a.m. 4 a.m. ng umaga, ha? Nagigising na lang ako sa kwarto na, na nandito na. Kumakain na si, ano, si Iber, nagkakape. Pagkatapos pa magkape. O may ilang may soft drinks? Eh, Kaya rin naman pala. Pag mga nakarang araw din eh. Nawala yung ulam ko eh. Sinesave ko yun kasi binabaon ko yun sa opisina. Ang bihira naman. Ay, ano bang gagawin dito sa border na to? Kaya nga eh, Ako sa pati yung bagong bilik kong biskuit, inubos din eh. Ano? Eh, tsaka ito pa ito yung... maganda sa kanya. Kasi kahit na hindi mo ayain, nagkukusa. Kambihira <laughs> naman. Ewan ko pa, pag-iisipan ko muna kung ano gagawin dito sa border na to kasi marami na pala siyang naabala. O sige na, Mag magtrabaho kayo dyan. Alam mo, alam, alam mo, Jeb boy, ha? Mabuti na lang at hindi ganun yung katawan ko kagaya ni Ivor. Ayoko maging masiba, ano? Malaki nga yung katawan mo, pero mukha ka naman tubol. Ikaw talaga oh, hayaan mo na. May plano ako. <laughs> ano yun? Pagkain. Pabait talaga na mga ko ah. Ako, paborito pa lang mungo. Ano yung tanyan ko? Ano siya yun? Nagmamama! Jebue panigurado, tampur! <laughs> Tapos tusakan niya yung tubol! Panigurado, basag yung inidurong! <laughs> Efective ba? <laughs> Alam mo, ang galing-galing ng plano mo. Buti na lang talaga, nahalo na natin sa pagkain bago pa niya kainin. Nah. <laughs> Ikaw kasi, galit na galit ka agad eh. <laughs> Tatawa talaga ko <kung> sa nangyari. <laughs> Mama, ang <mga> mo na. <laughs> magbago dyan. Alam naman natin kung sino talaga yung nangangain at nangunguha ng ulam dito sa bahay. No, hindi ko na talaga ito kaya. Out of budget na talaga ako. ano, <laughs> mas maigit pa siguro. Parayasan ko na yung lalaki niya. Yun. Ay! Isa yan sa pinakamaganda ah, ng <laughs> desisyon na gagawin niyo po. Palayasin niyo na po yung tao yun kasi hindi lang po kayo yung apiktado. Pati kami. Pati na rin yung iba. Kaya nga. O siya, sige na. Hintayin ko na lang yun para makausap ko. Sige po. Mas mabuting gawin niyo na po yan talaga sa lalong madaling panahon. Saan ba yun? ba? Ay, alam mo, naman namang eh. Pagkatapos kumain din, pagka uwi, oh, kain. Pabag... Hindi <laughs> ba? So, sige, ako na bahala. Medjing Ano yun ba? Ah, ano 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 sa Ano Masalik siya dyan ko eh. <laughs> ah, baho! Ah! Ano ba yan? Nakakadiri ka naman! Ayun kasi! Sabihin niyo na kasi ano ba nilagay nyo? Ayun kasi! Lahat ng pagkain doon, ikaw kumakain. Nagkukusa ka, hindi ka nagpapaalam. Bagay lang yun sa'yo. Lang Pati yung ulam ko doon, minuto. Pati yung tusinong bagong kong niluto. Pina, pinalamig ko lang. Dalawang piraso na yung natira. Akala ko mamang kasama yun sa budget. Ay, budget! Hoy, border ka dito! Ano, mag tayo? Excuse me! Yan, tama lang yun sa'yo, no? Kasi ikaw naman kasi hindi ka marunong lumugar! Baho! Ano naman hindi sa'yo yung pagkain tapos kinukuha mo? Ay, um, At, super baho naman? Ano ba yung nilagay niya doon sa munggo? Eh, may kasama niya! Baho! Ang bah ba... na sino ato na ano, Ay, uh -huh. Alam mo, ikaw, umalis ka na dito! Ang dami mong naabalang tao! Pati yung budget namin, wala na. Luging-lugi. Mam, teka lang, bigyan niyo naman ako ng na, huli ah, uh, linggo. Ano yung ng linggo? Hoy, yung budget namin para sa pagkain, nalugi na. Yung binabayad mo dito, kulang pa. Kaya, pwede ba? Umalis ka na! Ano ah. Ano oh, ba? Ano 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 Ano